Oh.
Si, Ma- si, si Manoy ang madaming palo.
Hindi kasama.
Pading Jubin, wala ka dito.
Tinalayan na po.
Ah, andito sila sa ilog, oh.
Napukpok ko bugtong na
Mabait pala si Papa mo, ano?
Mm. Kasi ano, opo, sobrang bait.
Bira.
Yung kupra, nasunog kasi yung kupra na kinukupra niya namin doon.
Dapat.
Kaya direct atabantay na. Hindi, pinababa yun sa bangko.
Galing yan pagsusungitan eh. Kaya ano, ginakupra na.
Palo. Ganun, no? Ganun talaga pagpalo niya kay Derek.
Papadapin sa ano, sa
Pag-uwi doon, galing dito, nagdala ng puno ng tuway.
Oo.
Di ang naunahan.
Yun naman, no?
Pag alis ni Papa, tagtabin ni Direk.
Nadali si Tumagikik.
Mamamalo. Nasaan na yung pamalo ko dyan? Wala na. Pinutol-putol na.
Yung gagawin ko pa. Ina mo ka! Ayop ka! Kung ina ina mga bandang huli na kami, hindi kami sabi sa kayo tayo. Parang masakit, masakit sa dito. At ano, tatlong palo yan, ganun, ganun talaga, bulo yan. Pag nakaganon ka, sabi niya,
Kaliit nun? Malakas ng ano?
ayusin niyo yung kamay niya para mabilis tayong matapos dito. Tapos, ganun siya. At Jobin, dalawa kami, dalawa kami ni Jobin na palo niya na nangapag kami sa
Ako ka lang.
Mahigpit talaga yung mga magulang nung araw.
tilapia. Babaha yung ilog.
Hindi tulad ngayon.
Kami nga noon eh,
Nang ganun kami sa tilapia. Kasama namin si
Sabi na makita ni
mahirap ka
ano.
Uncle Graciano, naka...
magpaluin dyan sa maraming tao.
Gago!
Sabi niya, hindi ka lang dyan.
Ano yun?
Uy!
Yung cellphone niya naka-video.
Uy. Kinakintid lang ay.
Wala, di ba kasi wala sila si Uncle eh.
Eh di ba pag doon sa Bicol yung uma, naghahabol lagi sa tubig, ang lakas ng ulan, tapos baha yung ilog. Sinama kami ni Kuya Danilo, nang gano'n kami. Layo na narating namin.
Kami, siwit lang ni Padire.
Hinahanap na pala nang hinahanap si Jubin kasi magagano.
Hindi narinig.
Magtatabas ba?
Dami ni Panda, Pastor, hindi pa naman
Bingi ka. <laughs> Narinig.
Nakarating kami, nakauwi kami eleven na, napalo kami.
nagdala ng alak.
Pagkapalo naman sa amin, grabe iyak namin, dapa agad kami sa katre, tawa kami na tawa ko ng tawa kay Jubin.
Oy, bili na po kayo, pansit oh, pansit yan oh.
Muntik pa nga niya akong sipain eh. Kasi grabe sakit, pero natatawa ko kay Jubin kasi grabe yung iyak niya, kalalaking tao. Pagtingin ko sa kanya, grabe yung tawa ko, sisipain pa niya ako eh. Pero parehas kami nakadapa na doon sa katre kasi ang sakit ng mga puwet namin. Si mama sumilip, umiiyak. Tapos si Jubin, nag, ano na kami, ano, hindi ka pa magkano dyan? Ligawan na! Ligawan na si Jubin, sabi ni Jubin.
Pakainin na ng
Hindi ka naman isa. Isa. Pinagugulay si mama sa kamuting kahoy talbos. Binangot. Kainin niyo namin! Mama, kainin natin! Di namin dinala ni Papa ng tilapia ang huli namin. Inulam niya yung talbos ng kamuting kahoy.
Yan yung isda.
Hmm, naubos namin yung isda. Napalo, first time ko napalo niya yun. Kasi sabay kami ni Jubin. Tapos pag na, ito, makati. Ang sakit.
Makating hindi mo maintindihan ang sakit.
Hmm, pag ano na, pag ano na,
Mainit eh.
Malapit sa mabahaw.
pag natanggal na yung ano niya, la, lapay, malapit nang mawala yung lapay, ang kati.
Sama na.
Para kung kuri kung yung sige ganun ko, oh.
Ma'am.
Grabe, di ba, hindi ba namamalo, eh, ganun lang, di ba?
Si, Ma- si Bebe naman, ano, tinapinan yung karton na iba baga lagapok ng karton.
Nahalata tuloy, hinagipin.
Nahalata. Galing na yun. Ano yan?
Oo, sa amin, pag nagganyan,
Nakapatong sa karton. Tanggalin mo ang karton na yan.
Kaya, galing ibi ang ganun magkasko doon.
pag nagganyan ka, lata, di ba?
Sabi ko pasaway, kakalbuhin ka noon.
Nawa ka. Na.
Kaya pala. Paano, inasawa ko nito. Hanip na to.
Kaya kinalbo, kinalbo ka.
Yung kapatid nito, sa sobrang yamot, kuha si Gunting, kinalbo.
Tina. Diba yun, ano, dun sa may pinuli ang boyfriend ni Tina, bata-bata pa eh.
Saan ito kanya ano?
Wala na nakarating.
No?
Oh, dito ka.
Si Eden, na, si Eden naman, pag pinapa-absent niya pag-ani, di ba, di na absent.
Saan ito kay maliit pa? Ay pala.
Ang ginagawa doon nila Ate Marty, kinukulong yun sa bahay. Tanghali na di siya makapasok. O, absent siya. Kami mag-ani, siya hindi. Papasok. Ano ka?
Favorite nga yan, favorite ng daddy.
Gin bulag.
Favorite pero pinalo.
Siya, oo. Siya kasi hindi siya pinapa-absent. Diba? Kami sige no absent pag ani.
Pagka,
Hanggang ngayon, paborito pa rin.
Diyos oh.
pagka hindi na makapagkuhan,
Nag-ani mo lang ako dati.
Yan oh, yan ang punso.
Di na.
Aga pa.
Kaya lang nung, di ba, marami akong ano,
Kasi ang, ang taas na ng expectation niya dyan, di ba nga na pinapag... Kaya nga hindi nila pagawa yan, di ba nga, inaano kay Mark doon.
sobra lang kayong mahal ng magulang ninyo, kaya kayo pinapalo.
Kami, di ba?
Pag mahal daw kasi ng magulang, pinapalo eh.
O, kaya hindi niya dito. Kasi iniiwasan na makapag-asawa agad.
Lahat mahal, lahat mahal.
Mas papaabroadin lang siya. Wala ko sa edad na niya.
Pag ang magulang mo nagkasakit, pinabayaan.
Ay, meron din sa baba. May nakapisto rin, oh.
Ayaw ka namin pinabayaan kasi mahal ka namin.
Kaya, bago yun umuwi sa bahay,
Kasi pag <laughs> nalagaan ka pa namin, nahaba pa paghihirap mo.
huwag na daw paluin kasi sabi nga natin daw.
Paigsi na lang namin.
Mainit na.
Nangyari at nangyari.
Oo, oh,
Nauusog na dito yung lamisa.
Hayaan na daw.
Ayaw talaga.
Sana pinakuryente pagbalik.
Daming ano, isang truck, isang pick up, isang tricycle. <laughs> Kaya naman dami ng kasama.
Ano nito, Ate Reyes eh?
Hindi, sila dito ang material sa truck para loko pa sila.
Parang pirata ito ni Dave.
No? Umakyat na yung pigrola.
Nagtago na sa truck.
Tigro. <laughs>
Baka makapigrola ka. Ikaw ano?
Kita-kita dito, naka-live ba dito, naka ano.
Bimig lang ko.
Tigro lang ka daw.
Nakabimig are.
Aray ko puta.
O ano naman, maganda yung may laman.
Tara, magtampisaw na tayo.
Baka naman kuma yan.
<laughs> Kuma.
Yung kuma.
Wala na kaming baon, guys. No.
Mm.
Simot na, guys.
Biglaan daw, hindi hotdog na lang sa kapansit. Kami nga spaghetti lang sa kabangus, ayos na.
Eh kayo nasa balak kami.
Tinapay.
Wala bang balak eh. Birthday pala ni Angel eh.
Nadali pa yung, natangay pa yung bango.
Natangay pa namin yung bangus niyo.
Mm.
Eh, wala mang kakain yan. Yung mga bata hindi mang kakain ng mga kuwan.
Oh.
Ang isda.
Em.
Yan na, medyo madilim na guys, oh.
Asan na yung ano?
Oh, umulan ka na! Tama, uwi na tayo!
May baon naman kaming trapal.
Nasaan driver? Lalakad tayo!
Asan yung tagayan?
May service nila.
Ayan. Hindi yung
Yan oh. Saka yata yan dyan kila ano?
Yan oh.
Pipe.
Sila Epic?
Ay.
Ang service
Ay, sa kanila?
Sa top down siya ipi.
Yan, yan ang pa-drive mo.
Ay, may top down.
Dito pinakayo dyan.
Asan na? Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Siyempre, yung sabihin, saan?
Ayun baga.
Uwi na ba kayo?
Tara na, uwi tayo.
Oo.
Yung maliit na binigay mo.
Matulog na tayo.
Ayun oh.
Ah, doon na.
Maligo ka na't mauwi na.
Kuhain mo.
Ay, wag na. Ito na lang. Ito na lang. Kay Papa mo pala yun.
Umalis ka man dyan, surunuran na yan.
Hindi man magiinom eh.
Oh.
Oh.
Bigla na tayo, layo-layo.
Ayaw mo malang matagtag yung taba mo.
Yan na si Cortez ah.
Malayo talaga. Ayan o, si Ipe pala.
Oh, oh.
Ayun na, kay Papa ko na yun. Kay Papa.
Si Ipe, marunong yan mag-drive ng truck. Saan yung top down niya? Si Tani Boy.
Puro na, na naka-Honda Click sa kakuha ng si Boy ah.
Door under
Ano na nga yan?
Oh pa.
his.
Kaya, meron pa naman.
Marami din pala itong mga ito. Mga Cortez.
Ano nakapagsawa eh.
Na walang lisensya.
Wala pang, wala pang lisensya yan.
Lakas, lakas ng loob.
Doon, sa motor ni Joby, nakaabot kami sa wa.
Ano, next year sa ano tayo, Mayon Skyline. Sama ka, Teljo?
Malayo. Ayaw man ako isama niya.
Kaya.
Katatagay ko lang doon.
Lagyan mo na ng kalamansi yung bago.
Nagtampo na tuloy.
Lalagyan ko pa ng ano?
Tara na, malublob na tayo. Na, naiinitan na itong ano. Biik.
Tayo, sino kaya itong kupal na to? Huy! Ano?
Ah, pre.
Ay puta, <laughs> nauna-una ka na dito ah.
Naka-video-video ka pa.
Ah, naka-live yan.
Naka-live pati. Oh, biririt yan dyan.
<laughs>
<laughs> Dire-diretso talaga yan doon.
Sabi na mo, tangina mo, akala mo ah.
<laughs> Sabi ko eh, kaligo-ligo man lang dito. Hindi pa man kaya ako nakakapunta ba kaya dito ay kaya sabi.
Ngayon lang ulit ba ako nakapunta rito?
At tagal ko rin.
Tagal ko na ah. Simula nag-kami nila baga.
Kaya lang labo na ay ano.
Ang dami manaliligo, ilang pamilya yan. Doon sa taas.
Saan? Doon sa taas, meron pa sa uta. Unahan niya.
Oh, yung sa yung nasa kubo meron. Tapos sa baba. Tapos din sa baba meron din. Dami sasakyan oh.
Kanina pa kayo?
Ayun, pagdaan kami kanina.
Ayun kanina.
Umuulan na nga oh. May, may medyo madilim na eh. Wala, wala pang kuryente. May kuryente na?
Meron na?
Ah, meron na ngayon?
Oo.
Ay, buy, buy, ayos, ayos.
Pag-alis namin, kaka ano lang ang kuryente.
Hindi tayo makakabudots niyan. Hindi tayo makaka...
Wala pa, bukas pa.
<laughs> Bukas pa ba?
Meron mamaya budget daw.
May kuryente na daw.
Sabihan mo nga sana. Kuhain mo yung susi.
Ito kusina.
Ano? Nya, na, na, naisusi. Pa, baka malubat, ma-discharge yan.
Ano nila susi?
Hindi maaha, ano yan.
Kuhain mo na yung susi.
Pag nakasusi.
Kuhain mo.
Wala pang kuryente doon.
Wala mo sa bulsa mo.
Meron na daw.
Meron na? Yehey! Tara na, uwi na na.
Sabi ni Jay.
Tara na, uwi na tayo. Lukas na.
Sino may sabi?
Kaya na.